Ako'y naliw ng mundong ginagalawan, nabulag sa gawa, hindi makabuluhan, naging alipin ng mga kasalanan. Ako ay nabuhay sa kalayawan. Naisin ng laman ang siyang tinutugunan, walang masumpungan, liwanag ng katwiran, hanggang sa maramdaman sa aking kalooban na ito'y hindi tunay na kalayaan. Dati walang kabuluhan, ngayon'y binago ng pagmamahal. Liwanag ng mga araw sa akin ay iyong binuksan. Ngayon ako'y isa ng kasangkapan. Ako'y walang kabuluhan noong pasimula, nalugmok sa kasalanan, sa Kapahamakan nahahanda hanggang sa maramdaman sa aking kalooban na ito'y hindi tunay na kalayaan. Dati walang kabuluhan, ngayon'y laman ng pagmamahal. Liwanag ng mga aral sa akin ay iyong binuksan. Ngayon ako'y isa ng kasangkapan.
Hindi na muli papayag maging alipin ng kasalanan, dahil ako'y ibinangon upang
Magandang gabi sa aming mga viewers.
Palagi po namin sinasabi na sino man sa atin ang patuloy na nakadarama na parang may kulang sa ating kalooban, sa ating buhay, at nais natin na ito ay mapunan. Huwag niyo pong kalimutang nakahanda ang Diyos upang tayo ay tulungan. At sana, kami na inyong mga lingkod sa programang ito, ito po ay matugunan sa programang Full Life.
Full Life. Good evening po and welcome again sa programang Full Life. Patuloy naming dalangin sa Panginoon na gamitin kaming palagi at mabuting kasangkapan upang gabayan po tayo sa pamamagitan ng Ebanghelyo ng Panginoon na naghahatid sa atin ng isang balansing buhay na yun ang tunay na fulfilling o full life. At ang uh, tatalakay po natin ngayon ay continuation po ng topic na The Call to Return Part two.
Last time po ay uh, pinag-aralan po natin at natalakay sa naging aral po natin sa pangunguna po ng uh, Propeta Haggai sa lahat ng pinagdaan ng sitwasyon ng mga Israelita. Ang pagiging kampante at naging priority ay ang uh, sariling kapakanan. Ano po?
Opo.
At ang uh, hindi pagkakaisang maitayo ang templo ng Panginoon sa Jerusalem na matagal na pong uh, uh, panahon na giba. Na sa ating pong panahon ay naglalarawan po ito ng ating pagiging hiwalay na relasyon sa Panginoon nang marami sa atin ay gaya po ng uh, gibang templo.
Kaya kung mahalagang maitayo yung literal na templo sa Jerusalem noon, eh mas lalong dapat nating pagtuon ng pansin na huwag manatiling giba ang relasyon natin sa Panginoon at yun po ay maitayo.
Hmm.
Pero tandaan niyo po, sa pamamagitan lamang ng kasangkapan ay matututunan natin ang mga bagay na yan. Last time, niremind po sa atin at nire-remind po ulit ngayon ang tatlong bagay para mangyari po na ating mabuild ang ating relationship sa Panginoon at maingatang hindi siya ang maging top priority natin. Unang-una po, makinig tayo sa kasangkapan ng Panginoon. Napaka-importante. Pangalawa, lagi nating tandaan yung ating pong takot sa Panginoon.
Opo.
Pangatlo, lastly, ay ang manumbalik at sumunod tayo sa Panginoon. Bilang katunayan naman ng ating pagkilala sa pangangasiwang nilagay niya o sa ginagamit niyang kasangkapan at katunayan din ng ating takot sa Kanya. Dahil dito, patuloy natin pag-aralan kung ano ang ating dapat na maging response naman sa solusyong ino-offer ng Panginoon na tiyak pong maghahatid sa atin sa isang balansing pamumuhay o puspos na buhay. Simulan po natin ang pagtalakay. Sa Haggai one trese, ganito po ang ating maririnig. Nalugod siya, kaya't sa pamamagitan ni Propeta Haggai ay muli niyang ipinasabi sa sambayanan. Pakinggan po nating mabuti. Ito sabi ng Diyos na ipinarating kay Propeta Haggai para sa Israelita. Nangangako akong kayo'y aking papatnubayan. Mga kaibigan, napakasarap marinig nito sa kabila ng ating mga napagkulangan. Kung noon, ang buhay dahil sa sariling comfort ang hinahanap ng mga Israelita at hindi naging top priority ang Panginoon, para tayong may mahinang signal pagka ganon. Totally Walang koneksyon. Pero dahil sa pagsunod nila, ay muling nalugod o nasiyahan ng Panginoon. Alam niyo po, kahit anong nagagawa natin pagkukulang o paghiwalay sa Kanya ng paulit-ulit, ibabalik tayo ng Panginoon sa piling niya. Ang kailangan lang, patunayan natin kung paanong tayo na mga tao, mga kaibigan, ay pinaliligaya ng Diyos. It's about time naman na maging desisyon natin na siya rin ang ating maging kaligayahan. Siya ang maging source of our happiness. Tanong, eh, paano natin gagawin yon? Nabanggit na po, sundin natin ang kanyang kinakasangkapan. Naalala niyo po ba ang pangalang Haggai, di ba? Sa part one ay diniscuss natin ang meaning ng name ng propetang si Haggai ay divine inspiration. Siya ay naging inspirasyon na kinasangkapan ng Diyos para po muling manumbalik ang pagpapahalaga ng mga Israelita sa kanilang sariling bayan, higit na nga sa relasyon nila sa Panginoon. Bakit nga ba natin kailangang muling pagtuon ng pansin ang ating relasyon sa Panginoon? Kasi di ba kung may kilala tayong doktor, for example, hindi lang po yung pagkilala sa Panginoon, eh, pagkilala sa kanyang kasangkapan, di ba, brother? May kilala tayong mga doktor. Halimbawa, si pangalanan natin si Doctor Good, di ba? Kung ang kailangan natin ay health, ay mapabuti, hahanapin po natin yung opisina ng doktor.
Opo.
Mga kaibigan, hahanapin natin, siyempre, yung opisina or yung clinic ng doktor. Kung ang kailangan naman natin ay magsaksid tayo sa ating pag-aaral, kakailanganin natin ang serbisyo ng ating mga guro o ng ating teacher. Di ba? Mga kaibigan.
Kaya po, kung ating pong uh, liliming mabuti, pag-aaralan po natin mabuti, sa bawat bagay natin pong kailangan, mga kaibigan, lagi pong merong isa na binibigay ang Diyos na tulong sa atin.
Opo.
Gaya po ng mga naibigay na halimbawa ng kapatid na Ryan, doktor kung sa ating pong health, kung tayo po na may gusto mag-succeed sa pagiging teacher. Ano pong ibig pong sabihin po nito? Ang office po ay hindi po nangangahulugan ng isang room o kaya isang building na literal, kundi ito po ay uh, position of authority or service, typically one of the public nature. Kaya isa pong halimbawa po ay ang uh, Office of the Attorney, di po ba? Pagka tayo po ay meron pong uh, problema, meron tayong mga specific cases, halimbawa sa lupa, eh hinahanap po natin ang uh, serbisyo ni attorney. Hindi po ba kaya tayo nagtatagumpay sa pag-aaral kasi dahil kinailangan natin ang uh, opisina, ang serbisyo ni teacher, at si teacher po ay ibinigay ng Diyos sa atin, di po ba?
At kaya po tayo nagtatagumpay sa ating pong negosyo dahil kinailangan po natin ang opisina o serbisyo ng mga eksperto. Binigay po sila ng Diyos sa atin para tayo po ay mag-succeed, di po ba? Kaya uh, noon tayo po ay nagkaroon ng mga uh, karamdaman dahil kailangan po natin ng opisina o serbisyo ni Doc. Yun po ay dapat po nating tanggapin, bigay din po siya ng Diyos sa atin para tayo po ay gumaling.
Malinaw po sa isip natin, anuman ang partikular nating kailangan, may tiyak tayong malalapitan na nakahandang sa atin po ay magserbisyo.
Opo.
Mas pinadali pa nga po ngayon. Hindi lang natin hahanapin yung literal na opisina o room sa isang building. Nandyan po ang social media ngayon. May mga naglilingkod upang mapakinabangan ng mamamayan. Ang tanong lang ito, mga kaibigan, bakit nung malihis tayo ng paraan ng pamumuhay, nung naging disconnected tayo sa relasyon natin sa Panginoon, bakit hindi natin hinanap ang opisina o serbisyo ng kanyang mga kasangkapan? Kung simbolo ng opisina ay serbisyo ng kahit sinong nanunungkulan, may opisina po ang mga kasangkapan ng Diyos o handang serbisyo na tayo ay paglingkuran. Kaya tandaan natin, nagawa na nating makinig sa ating mga teachers, nakinig po tayo sa ating mga magulang, sumunod tayo. Sumunod na rin tayo nung payuhan tayo ng doktor sa mga specific cases na possible na na-experience ng ating mga kababayan, sumunod tayo sa payo ni attorney. Pero nasunod na nga ba natin ang kasangkapan ng Diyos? Kung ang ating pong kaso ay ang naging hiwalay nating relasyon sa Kanya. Kung ang ating naging kaso ay ang hindi siya maging top priority sa buhay natin. Mga kaibigan, it's about time para makita po sa atin ang ganitong klase ng mga pagpapasya. Umasa po tayo. Gaya ng nangyari nang napakinggan nila si Haggai, Propeta Haggai, naganap ang isa sa masasabi natin, Brother Amadeo, pinakamasayang pwede nating marinig mula sa Panginoon at maranasan nang sabihin ng Panginoon. Balikan ko po yung last part ng Haggai one thirteen. Ang sabi ng Diyos, nangangako akong kayo'y aking papatnubayan. Ito po isang encouragement. Ito ang naranasan nila noon, ito rin ang mararanasan natin ngayon. All we need to do is sumunod sa kanyang kasangkapan at in-empower ng Panginoon ang mamamayang Israel nung panahon na yon. Kung noon, nawala sa kanila ang pagtutulungan dahil naging priority nila ang kanilang sarili, sarili nilang bahay, yung inaayos nila, may kisame. So, talagang kinalimutan kung ano yung obligasyon sa Panginoon. Pero binalik lahat ng Panginoon ang kanyang pagtulong dahil sumunod sila sa sinabi ng propeta o ng kasangkapan. Itinayo ang templo ng Diyos. Sa ating panahon, kaibigan, Maging top priority natin ang Panginoon. Maging top priority natin ang mga kasangkapan ng Panginoon. Kung ang pag-uusapan, tama ba ang aking magiging desisyon? Tandaan niyo po, hindi lang matatayo ay ang relasyon, kundi magiging malinaw ang paglalakbay natin sa daan patungo sa isang balanse at kumpletong pamumuhay na hinahangad nating lahat. Isang destinasyon na masasabi nating full life, di po ba? Mga kaibigan, basahin natin, ito nga ba ang ipinahintulot ng Diyos na mangyari sa buhay nila noon, Brother Amadeo?
Tuloy po natin ang pagbasa po sa tinutunghayan po nating mga talata, Hagay one fourteen. Simula nga noon, si Yahweh ang nagbigay ng lakas ng loob sa lahat ng nagtatrabaho upang muling itayo ang templo.
Mm-hmm.
Hindi lamang si Zerubabel na gobernador ng Huda at ni Josue na pinakapunong pari, kundi ng buong sambayanan lumaya at nagsibalik mula sa pagkabihag. Sama-sama at tulong-tulong nilang sinimulan ang muling pagtatayo ng templo ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat ang kanilang Diyos. Matapos na mapalugod o matuwa ang Panginoon sa mga ginawa ng mga Israelita, sapagkat sinunod po nila ang propeta Hagay na maitayo ang templo, binigyan na sila ng Panginoon ng lakas ng loob para yung pong ginagawa po nilang pagtatayo ng templo, hindi lamang po magpasimula, kundi ganap po nila po itong matapos. Dito po ay makikita po natin ang kagandahan ng tatlong bagay na mahalaga na naglalarawan po ng napakagandang destinasyon sa ating buhay. Mga kaibigan, ito po ang unang-una. Pinalakas ng Panginoon ang kanilang loob. Kasi base po doon sa mga talata, sinabing talaga na pinalakas ng Panginoon ang loob ng mga gumagawa. Opo, bibigyan tayo ng Panginoon ng lakas ng loob. Alam niyo po ba ang lakas ng loob na ito na tinutukoy sa version ng Biblia na New Living Version, na ang ibig sabihin na Spirit? Ang Espiritu ng Diyos ay sumasa atin.
Amen.
Sa Biblia po, lahat ng mga lingkod ng Panginoon, maging ang mga hindi naglilingkod sa Kanya, pero hinahanap siya, pare-pareho po silang nagsilakas ayon po sa talata ng Biblia. Kung pag-uusapan ay tagumpay o victory, ang nasa likod ng lahat ay ang patnubay ng Espiritu ng Panginoon.
Kaya pare-pareho yung kwento, no?
Opo.
Dahil sa patnubay ng Espiritu Santo. So narinig po natin, mga kaibigan. Sunod po natin yung pangalawa, Brother Amadeo.
Yung pangalawa po, pinagkaisa sila ng Panginoon.
Mm-hmm.
Kasi po, noon, katulong ang gobyerno, katulong ang propeta. Higit sa lahat, katulong ang mamamayan. Nagkakaisa po sila na itayo ang templo ng Panginoon alinsunod sa sinasabi ng Panginoong Diyos sa propeta Hagay. Ngayon po naman, umasa tayo na gagamitin ng Diyos na katulong ang mga namumuno sa gobyerno, sa lipunan, katulong ang mga kasangkapang lingkod ng mga tagapangaral, katulong ang iba pang mga tao para itayo, ibalik Opo, sama-samang tutugon doon po sa The Call to Return, na itayo ang koneksyon at relasyon natin sa Panginoon. Kaya po, napakagandang bagay na atin pong maintindihan ang kahalagahan ng mga bagay na ito. At ang pangatlo po na ito, kapatid na Ryan, at sa amin pong mga taga-subaybay, pinalaya sila ng Panginoon mula sa pagkabihag.
Mm-hmm. Yun ang pinakamaganda, no?
Kung uh, noon po, nabihag sila physically ng uh, Babylonia dahil yun po ay talagang sumakop sa kanilang panahon na yon, lumaya sila sa tulong ng Panginoon. Ngayon, gusto ng Panginoon na palayain tayo mula sa buhay na walang direksyon. At hindi lamang tayo, kundi maging ang ating pong mga kaibigan, mga kaanak, katrabaho, sa ating pong lahat. Hinihikayat namin kayo, sama-sama tayong tumugon sa mensahe ng araling ito.
Mga kaibigan, makita nawa natin na sa mga oras na ito, yung nangyari sa Israel, dahil muling nanumbalik ang pagpatnubay at pagtulong ng Diyos sa kanila, tandaan natin dahil sa pagsunod sa kasangkapan ng Panginoon, makita nawa natin ngayon na meron ding nagsasabi sa atin na tayo ay pinalalakas ng Panginoon sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng direksyon. Makita sana natin, hinihikayat tayo na magkaisa ng Panginoon. Makita natin din na pinalalaya tayo ng Panginoon sa dati po nating kalagayan. At hindi lang tayo, maging ang ating mga mahal sa buhay o sino mang kakilala. Mga kaibigan, opo sa inyo na aming mga viewers, we sincerely hope na ang topic na ito ay nagbukas ng ating kamalayan, nagbukas ng ating kalooban na ma-inspired ang bawat isa po sa atin at magkaroon ng positive response dahil we firmly believe na hindi lang tayo narito na sumusubaybay para mag-tune in sa programa, kundi intention po talaga natin na hangaring maramdaman ang Espiritu ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga ebanghelyo, sa pamamagitan ng kanyang kasangkapan. Higit sa lahat ay masampalatayanan natin na ang mga salita ng Panginoon ay tunay na hihikayat sa atin upang ibalik ang ating relasyon sa Kanya at huwag maging kampante sa buhay, kundi maging top priority natin siya. At sana po, nais namin i-extend ang invitation ito sa lahat ng ating kakilala. Hindi lamang po itong programa. Nais po naming i-extend ang invitation mismo ng Panginoon tungkol sa topic na ito, to embrace the right decision and direction upang sagutin ang panawagan ng topic na The Call to Return. Magandang gabi po.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa at upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church, bisitahin ang aming Facebook page na M H C Media at bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Maraming salamat po.